Ah, kasalukuyan po binobomba ng tubig ng China Coast Guard itong sinasakyan natin na B R P Datu Bankaw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources habang tayo po ay patungo ng Scarborough Shoal. Kung makikita niyo, hindi po ito, hindi po umuulan ngayon. Mula po yan sa buga ng tubig ng uh, water cannon nito ang uh, China Coast Guard vessel. Ngayon nakikisilong po tayo dito sa loob ng B F A R vessel. Kung makikita po ninyo, ayan ngayon patuloy po yung pagbuga ng tubig. Uh, ilang oras na rin po tayong sinusundan, hindi tinantanan nitong uh, Coast Guard ship. Kung makikita po ninyo, ayan, patuloy po yung pag... Uh, ito po yung ano niya, ilang beses na tayong binangga at pinuntutan nitong Chinese uh, Coast Guard na may bow number three three zero five. Kani-kanina lang po ay uh, tinamaan muli yung barko natin nitong napakalakas na water cannon ng uh, China Coast Guard. Hanggang sa mga oras po na ito, hindi pa rin tayo uh, tinatantanan. Magdamag po yung biyahe natin mula sa Orion, Bataan para sa resupply uh, at patrol mission ng B F A R at P C G. Pero itong barko na ito, mga alas kwatro pa ng madaling araw na binubuntutan tayo. Live po ito ngayon dito sa palibot ng Scarborough Shoal. Yung nakikita po muli ng mga netizen natin ngayon, ito yung China Coast Guard, isa sa mga barko ngayon na nakabuntot sa convoy natin, kumbaga, kasi kanina may escort din tayo na P C G vessel. Pero nahiwalay na po yan sa mga oras na ito, pero patuloy pa rin ang buga ng uh, tubig nitong uh, China Coast Guard. Dalawang beses na tayong binangga kani-kanina lamang. At ito mga sampung beses na tayo winoter cannon. Sa pagkakatanda ko, mga lima, kung hindi ako nagkakamali, lima yung direct hit sa atin kani-kanina. Ayan, uh, maghanap muna tayo ng masisilungan kasi tuloy-tuloy ito, dire-diretso. Ayan, patuloy po. Opo. Muli, live po tayo ngayon somewhere sa Scarborough Shoal para sa resupply at patrol mission ng B F A R. Pero habang nasa biyahe tayo, ay hinarang, binuntutan at ginamitan muli ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas.
Makulas na ka.